Ah, last year kasi ang uh, maraming mga magsasaka na nag-surrender, ibig sabihin hindi na nagtanim, no? Dahil uh,
Hmm.
Hmm.
yung policy ng uh, mga former economic team ng government, mag-import ng mas marami at uh, makakatulong ito sa sa presyo, yun ang sinasabi nila.
Bakit?
In which uh, ang ang import natin umabot ng almost thirty to thirty-two percent, no?
Hmm, mm.
Lumaki.
Hmm.
So yung lumawak, no? And uh, yung pagpasok natin, yung pag uh, uh, yung pagtanim naman dito na sa atin eh, nabawasan. So ang nangyari, lumiit yung mga magsasaka na nagtat yung mga maliliit na magsasaka na nagtatanim, nag-back out.
Oo. Mm.
So lumiit yung production natin.
Ah.
So this year, ang
Samakatuwid, eh, na-discourage imbis na ma-encourage ang mga magsasaka kaya kumonti ng kumonti yung local produce natin.
yeah, yeah,
So in short, na-realize ng government 'di pala nakatulong, tama po ba?
yes. Yes, kaya kaya ang direksyon ng ating Pangulo is uh, uh, suportahan ang ating local farmers, nagbuhos siya ng pondo para bumalik ang mga farmers natin. In which tama yon dahil timing naman, at least eh, yung harvest natin ng September, October, lalaki, no, compare last year. And yung first quarter harvest natin eh, lumaki ng konti dahil uh, dito sa policy ng bagong administrasyon. So we are hoping, kasi hindi naman yung pagtanim eh, one time uh, kaagad eh, bababa yung presyo, no? Ang, ang pagtanim kasi alam natin na it will take uh, four months para maani. So yung cycle hindi ganun kabilis. Pero ang magandang news nito is uh, uh, wala tayong shortage na bigas na uh, compare sa other countries, no? Wala tayong problema sa bigas. And uh, inaasahan natin na bababa by October pag-ani ng ating uh, local uh, na magsasaka.